Eto, tanggapin muna natin sino itong ating nasa linya ng komunikasyon. Ah, si Governor Jose Edwin Hamor ng Sorsogon. Good morning po, Governor.
Umaga po sa inyong lahat.
Mm, yes po, good morning, sir. Opo, live po kayo sa programang Usapang Tol with Senator Francis Tol Tolentino. Opo. Yes, Governor, eh, maganda umaga po. Kamusta ho kayo ngayong umaga?
Uh, mabuti naman po uh, sa kasalukuyan po pang limang araw na selebrasyon ng ika singkwenta anyos na selebrasyon ng kasanggayahan dito po sa amin lalawigan ng Sorsogon.
Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Eh talaga namang very timely pala, uh, Governor, itong naging inaugurasyon ng Sorsogon Sports Arena. Ano po? Uh, chumen.
Uh, yes, uh, ito po ang isa sa pinakamalaking uh, sports arena sa buong Pilipinas.
Mm-hmm. Wow.
At ito uh, na in-inaugurate kahapon no less than by the President of the Republic of the Philippines. Kasama po natin dyan kahapon si Senator Tol Tolentino.
Aha. Mm-hmm. Yeah, isa kasi yan sa kanya mga advocacy, yun pong uh, sports. Pero how will this, ano po, papaano po makakatulong itong bagong sports facility na ito, uh, Governor, sa sa Sorsogon, sa inyong, uh, particularly sa inyong tourism?
Ah, sa kasalukuyan po, uh, yung sports arena is uh, four point eight hectares na kompleto ng amenities.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
No? Not only for the sports, uh, including the billeting ng mga bisita na nanggagaling sa iba-ibang lugar.
Aha. Ayan. Yes.
Uh, kung pwede po ma maipahayag, for the past for the past one for the past one and a half years, no?
Sige po, yan, yan nga po, i, ang highlight muna. Mm.
Uh, ang Sorsogon dinadayo na ng mga convention, seminar ng mga iba-ibang ahensya, uh, including yung mga <laughs> nagpupunta ng Sorsogon, kasi malaki po ng transform, uh, transformasyon ng peace and order dito sa amin sa Sorsogon, no?
Ah, oho. Mm-hmm. Wow. Mm-hmm, mm-hmm.
Eh, halos nawala na uh, na in- insurgency.
Aha.
Uh, gusto ko ipag uh, malaki sa inyo na almost sa panunungkulan ko, uh, ang nag-surrender na ng N P A almost three hundred fifty-six, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
With, uh, with firearms. Kaya kung may natitira man, eh, uh, kunting-kunti na lang, no? Hindi na natin mabilang hanggang twenty, ano?
Mm-hmm.
So itong mga hard na to, pero sa kasalukuyan, eh, wala na masyado dito sa amin.
Mm-hmm.
Kaya nakakabuelo ang mga nagbibisita, wala nang gulo at wala nang takot sa probinsya ng Sorsogon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Including the program ng Peace and Order na, which is the Katrangkiluhan, Kung mamarapatin nyo, I have a program, yung seven K, which is kabuhayan, kalusugan, kadunungan, katrangkiluhan, kalinisan, kagandahan, at kalikasan.
Mhm. Mhm.
So ito, uh, nagsama-sama para mas lalo namin eh, maibigay ang nararapat sa pangangailangan ng mga taga-Sorsogon.
Mhm. But i, um, can you identify po, ah, Governor, yung mga key features ng bagong sports arena?
Ang uh, sabi ko nga, kompleto tayo dyan ng, ng pang-sports.
Aha, ilan? Aha.
May billeting tayo dyan, ha?
Mhm.
May rooms dyan na four hundred seventy-six, no?
Wow. Ah, marami.
May dalawa tayong additional na gym na, uh, gym dyan for gymnast at isang gym for badminton.
Mhm. Mhm.
Nandun na rin yung barangay hall, nandun na rin ang ginagawa natin uh, paggawaan ng tinapay.
Wow.
Meron kami, kasi bawat bayan nagpagawa ako ng bakery para doon i-cater yung pangkain ng mga bata during recess.
Aha, wow. Aha. Mhm. Aha.
No? Kaya tinatawag natin Nutribun.
Mhm. So
Uh, nagbibigay tayo rito ng tinapay para sa kabataan.
Oh, so Oh, an ano yung yes po, go ahead, sir.
No? At sige po, sige po.
Opo, yeah, go ahead, sir. Maganda po yung mga binabanggit ng mga bagong ano po, modern equipment.
Opo, yung kung matatandaan nyo, ng panahon ni Presidente Ferdinand Marcos Senior, eh nauso yung Nutribun.
Mhm.
Dito, binalik ko ito dito sa probinsya ng Sorsogon, uh, which is ang sharing, sixty percent coming from the province of Sorsogon and forty percent from the L G U sa bawat bayan.
Wow. Wow.
Tulong-tulong kami, pinakakain namin ang kabataan.
Aha.
Aside from, nagbibigay kami ng school supplies.
Aha.
No? Pero ang, ang punto namin dito, uh, pinatuturo ko ang moral value sa murang edad ng kabataan.
Mhm.
Kung paano maging tunay na Sorsoganon, paano namin maitaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon.
Mhm. Yan. Buti nabanggit niyo ho yan kasi may survey na lumabas po, S W S eh. Dumami raw po yung mga nakakaranas ng involuntary hunger. Alam naman po natin yung
Uh, actually, uh, ang Sorsogon is a rich and abundant sa agriculture, no?
Yun. Aha.
Uh, hindi pa kami damay dyan, eh, kasi uh, halos dito pag nagutom ka rito talagang tamad ka.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Hindi magiging problema yung source ng pagkain, ano po, kasi very rich in agriculture.
Opo, kasi dito sa amin, no, eh, doon sa Luzon, mainit na mainit, maulan na maulan.
Mhm.
Dito sa amin, kalmado ang panahon.
Aha. Oho. Ayun, eh, balikan po natin yung bagong pasilidad. Ah, the way na dinedescribe niyo po yan, Governor, eh mukhang hindi lang yan magiging limitado ano po, doon sa para sa sports, kundi parang pe-, pwede rin siyang pagdausan ng concert, ano ho, ng mga convention.
Opo, opo. Opo.
Apo.
Actually, noong April seventeen, uh, twenty, ngayon, sa kasalukuyang taon, no, April seventeen, nandun po si Senator Tol Tolentino, uh, bisita po siya ng aking may bahay.
Mhm. Mm. Mhm.
Dinaos po namin ang isang pasalinggaya. Meron po kasi akong grupo rito, uh, thirty-four members, uh, uh, talented Sorsoganon.
No? Nagkaroon kami ng pasalenggayan, tawag ko dyan. Um, ang pumasok doon sa venue is one hundred nine thousand.
Wow! Nagkasya ho doon.
Opo. Uh, actually, yun, nag-trending to kasi gabi ko ginawa, nagparapol kami, no?
Wow. Aha. Aha.
Uh, dinagsan ng tao. Bakit ko nasabi one hundred nine thousand?
Mhm. Mhm.
Kasi may ticket eh. Libreng ticket.
Hmm. Wow, aha.
Kaya binilang, <laughs> nabilang talaga namin uh, ang tao na pumasok.
Mhm. Oho.
So, kaya ang one hundred twelve thousand. Nakatayo nga lang yung iba.
Parang yan nga yung isa sa pinakamalaki na pasilidad sa Pilipinas when it comes to ano po, no, yung mga pag pag-handle ng mga malalaking event. Yan pong inyong
Opo, opo. Actually, kahapon po ang pumasok doon, ha? Kasi nagkaroon tayo ng civic parade.
Aha.
Sa mga empleyado lang, pumasok almost seventeen thousand one hundred.
Wow.
Kaya lang, naantala ang ating presidente, eh, inabot na kami ng tanghali.
Mhm.
Kaya natural, eh, hindi naman natin pwede i-hold ang tao.
Mhm.
<laughs> Maggugutom, nag-umpisa po kami ang, ang parade is six o'clock in the morning.
Mhm. Aha. Aha.
Eh, dumating ang ating presidente almost eleven thirty, no?
Mhm.
So, hindi ko naman makuha. Pero may marami pa rin tao. Pero kung sa, nung, sa umpisa, ano ko.
Aha. Mhm.
Tsaka, um, ang Sorsogon, nakapaghanda kami, eh, manghang-mangha si Presidente.
Mhm. Wa
Kasi nagkaroon tayo ng uh, welcome demonstration para sa Presidente.
Mhm. Mhm. At dahil yan po ay world class at ah, pinakamoderno so far sa ating bansa, magiging bukas ho ba yung inyong pasilidad na yan, Governor, para po pagdausan ng ibang mga aktibidad?
O, opo, opo, seven eleven po to.
Mhm. Wow.
<laughs> twenty-four seven, uh, tsaka seven, uh, every day po bukas yan.
Mhm.
May tao tayo. Nakapag uh, naihanda natin ang sistema doon sa sa, uh, sa arena.
Aha.
Uh, ito, handa-handa po.
Ayun. So, yung training ng mga atleta, pe- pwede nilang dayuhin yung inyong lugar, ano po, Governor?
Actually, that's the, isa sa pinag-usapan namin ni Senator Chiz, ni S P, ano, na yung mga atleta natin from Luzon, Visayas, pupunta pa ng Baguio, no, para mag-training.
Mhm. Oh. Aha.
So, considering yung napakalayo dito sa amin, kasama po yun sa plano.
Yes.
Actually, rinrekomenda namin to sa P C, uh, Philippine Sports Commission, na pwede nila gamitin.
Hmm. Mhm. Wow. Magiging ano pala kayo na, ah, Governor, sentro ng sports training sa ating bansa, ano po?
Tama po yun, ma'am, na sinabi niyo, sentro.
Mhm.
Geographically, Sorsogon is the center of the Philippines.
Yes. Mhm.
From Jolo to Aparri.
Wow. Yan.
Nasa gitna po kami.
Very ideal, ano po?
Opo. Uh, in terms of transportation, no, uh, ma ma maganda po ang kalsada namin.
Mhm. Mhm.
No? This is a four lanes uh, uh, roads. Ang mga secondary, tertiary, magaganda at maayos po.
Oo, kasi
Sa ngayon, marami rito nag-i-invest sa amin sa Sorsogon, especially yung sa city, ano?
Mhm. Mhm.
No? Maraming tumatayong mga hotel, no?
Wow.
Uh, mga B and B, marami.
Booming na pala.
Uh, yung mga B and B ng mga bahay, no?
Oho, yung mga Airbnb.
Kasi dinagsama po ako. Uh, ma'am, kung gusto, mamarapatin po. Oh.
Oho, go ahead po.
Um, last, ano to, March, dito hineld yung mga malalaking convention, no?
Wow.
Kinulang kami ng hotel, kaya ngayon marami nag-i-invest.
Kasi ma- marami rin ho mga magagandang mga tourist destination dyan sa Sorsogon eh. Ano po, Governor?
Uh, one of my program, yung seven K, which is Kagandahan, uh, it tackles uh, uh, tourism, no?
Aha. Mhm.
Uh, kasi ho, naiiba ang Sorsogon.
Mhm.
Kung apwera lang ng Tuguegarao, Tuguegarao in Sorsogon parehas.
Mhm.
Meron kaming China Sea, meron kaming Pacific.
Wow.
Doon sa dulo, nagsasalubong yung Pacific at China.
Mhm, mhm.
At meron kaming Pink Sand in Matnog.
Uy.
At, speaking of Matnog, naayos ko po ang trapiko.
Yun.
Siguro hindi na kami laman ng balita ng, ng national media. Dati ho, ang problema rito sa amin, yung traffic dyan sa Matnog. Ginawa natin ang programa, first in, first out. Nagpagawa po ako dyan isang team. Meron tayong one-stop shop.
Mhm. Ayun.
Isang lugar.
Congratulations, Governor Hamor.
Opo, magandang umaga po, uh, Senator.
Ay, oh, kanina pa ako nakikinig sa iyo. Nakalimutan mo banggitin yung mga beaches na napakaganda sa Sorsogon.
Opo, <laughs> sabi ko nga po, Senator,
At uh, congratulations sa event kahapon.
ay, salamat po. At uh, isa pong karangalan na nabisita niyo po uli ang Sorsogon. Uh, gusto ko po, uh, nung April seventeen, bisita namin si Senator Tol Tolentino nung birthday ng aking may bahay.
Opo.
At eh, yung tao, napakarami. Umabot tayo ng one hundred nine thousand at that event.
Napaka, napakarami nun, Governor.
Doon, doon, oh, doon ginawa sa sports arena. <laughs>
At uh, kahapon ay matagumpay din yung inyong event at very synchronized, kaya binabati namin kayo. Sana yung ating mga tourism uh, industry sector ay tumutok na rin sa Sorsogon at napakaganda ng uh, pwedeng i-offer ng Sorsogon.
Mhm. Yeah.
Meron din kayong culinary, Governor, di ba? Pagkain.
Opo, opo, meron po, <laughs> meron po. Ah, uh, actually po, lahat ng aspeto na dapat ibigay natin sa probinsya, no? Sa tulong ni S P, sa tulong ni Senator Tol, no? Hindi po ito mangyayari. Kaya nga sabi ko doon sa tarpaulin na linagay ko kay Senator Tol, ito mga, uh, si Senator Tol tumulong na at tutulong pa.
<laughs> Ayan.
Yes. <laughs> Opo. Nako.
Oragon din. Ay, uh, salamat, Governor, sa efforts ninyo at uh, at talagang ang Sorsogon ngayon ay kilala na at ma- lalong magiging tanyag pa, Governor.
Oo, may
Cecil, meron ka pang tanong kay Governor?
Uh, gusto ko po, uh, Senator, uh,
Oho.
Mhm.
nung bago po yung event, pumunta si First Lady, nasaksihan niya yung Festival of Festival. No?
Oh, nabasa ko nga po sa dyaryo yon, the day before.
Mhm.
Opo, taga iba-ibang probinsya po po dumayo sa amin. No, ang
Wow.
Opo.
nanalo is from Cebu, yung pangalawa is from Bulacan, yung Sel, Sel, uh, Del Monte, Bulacan.
Mhm.
Yung pangatlo,
Oho.
Wow.
taga Cagsawa, Albay. So by next year, uh, Senator, magle-level up po tayo. Actually, nang, uh, nag-back out lang nyo is from Davao, tsaka yung isa po from Surigao, considering na binaha sila, so wala naman po tayo magagawa, magandang dahilan, although na may kontrata na po kami, pero by next year, eh, magle-level up po kami, at ang target namin na participant, no less than thirty participants.
Mhm. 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 Wow, oho.
Ayun. At uh, ay naasahan po natin, Governor, na talagang magiging matagumpayan sa mga darating pang mga taon sa ilalim ng iyong pamumuno.
Opo, iyan po pinagdarasal namin para isa na po ang gusto ko, hangarin ko po rito, Senator, uh, Madam, no?
Mhm.
Na gusto ko hindi lang yung bibig ang tumawa ng tao.
<chuckles> Puso, 'yan, 'yan, opo.
Mapatawa ko yung mata ng mga taga-Sorsogon. Kung anong meron sa iba, kaya po namin. Sa tulong na may kapal,
Yes.
Well said.
sa tulong at kooperasyon ng mga
Uh,
Mhm, opo.
taga-Sorsogon.
Governor, may nagpapakamusta sa inyo pala.
well said.
Dito po sa aming himpilan, si Kuyang Johnny Banyes.
Ah, opo, opo. <laughs> Nakasama ko po siya.
Ayun.
Nakasama ko po siya nung during the eruption of, ano to, yung Mount Bulusan. That is two thousand six.
Mhm. Oho.
Ah, matagal-tagal na.
Ah, tama, two thousand six po.
Oho.
Nakasama ko po siya. Opo.
Ayun, naku, maraming salamat po, Governor.
Ay, maraming salamat, Governor, at maraming salamat din sa karangalang na imbitahan niyo ako kahapon sa inyong napakagandang lugar.
Opo.
Opo, maraming salamat po. Uh, uh, for the second time around, Senator, dinalaw niyo ang Sorsogon. At uh, sa pagdadalaw niyo, parati may nagbabago, may nakikita po kayong pagbabago sa Sorsogon. At gagawin ko po. At nung katabi ko po uh, si Presidente, uh, sabi sa akin, ano pa ang kailangan niyo? Sabi ko, sapat na po yung pinakikita niyo na pag-administra sa buong Pilipinas. Kasi yung naitaas uh, na nadagdagan po ang I R A, no? Internal Revenue Allotment ng Sorsogon, which is sa buong Pilipinas, yung eighteen point seven four percent na dagdag po ng I R A.
Mhm.
At sabi ko sa kanya, Senator, eh, ramdam na ramdam ng Sorsoganon ang pag-gobyerno niya.
Maraming salamat, uh, Governor uh, Boboy Hamor ng uh, lalawigan ng Sorsogon, at uh, iniimbitahan natin, imbitahan mo na rin yung mga kababayan natin kahit dito sa Metro Manila na bumisita sa iyong lalawigan.
Ayun, congratulations po.
Uh, isa pong karangalan na uh, <laughs> makapanamayan ko po kayo, Senator at Madam.
Mm.
Uh, try to visit Sorsogon. Bago po kayo pumunta ng Mindanao at Bisaya, kung maglaland trip kayo, makikita niyo po ang Sorsogon kung gaano ang level up na paggagawa namin, kung gaano na po kaprogreso ang Sorsogon.
Mm.
Sabi nga ni Senator Chiz nung araw, pag tinatanong kami kung taga saan kami, bulong namin sinasabi taga Sorsogon. <laughs> Ngayon, eh, may pagmamalaki namin na taga kami taga Sorsogon.
Yun.
Ayun. Maraming salamat po,
Proud and loud.
Maraming maraming salamat po sa pagkakataon.
Governor. Maraming salamat. Narinig po natin si Governor Boboy Hamor ng lalawigan ng Sorsogon. Ang oras po natin, alas sais kuwarenta y sais ng umaga.